Isang 45-year-old na babaeng nagngangalang Chang mula sa Suzhou, Jiangsu Province sa China ang nadiskubre na ang kanyang asawa ay may kerida. At itong linggo ay inasulto si Chang ng kerida na kinagat at pinutol ang daliri ni Chang. Si Chang na naninirahan sa malapit na syudad ng Nantong itong 2 taon dahil doon nag-aaral ang kanyang anak ay bumalik sa kanilang bahay sa Suzhou para kumuha ng mga damit para sa tagginaw. Doon niya nakita ang kerida ng kanyang asawa na naninirahan sa kanilang bahay. Naging bayolente ang away ng dalawang babae at sa gitna nito ay kinagat ng kerida ang daliri ni Chang na naputol. Buti na lang at nailigtas pa ng mga doktor ang daliri ni Chang. Pagkalabas ni Chang sa ospital ay nag-file na siya para sa isang divorce.